Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pe- pero ma'am, ano ha?
Kami, kasi umuo naman sila lahat.
Masyadong anomalous yung capital outlay, eh walang budget na binigay sa N C S C.
Outlay.
Eh samantalang merong six hundred million na budget para sa Senior Citizens Council na ang nagdi-disburse ay mga congressman daw, balita namin.
Talaga?
Eh totoo ho ba yun?
Hindi naman. Hindi totoo yun.
Eh baka hindi, ma'am, baka hindi kayo.
Hindi, hindi totoo.
Pero meron daw six hundred million para sa Senior Citizens Council sa General Appropriations.
Hindi.
Anong Senior Citizens Council?
Hindi, wala naman.
Nakakapagtaka yun.
Ah, Senior Citizens Center.
Aw.
Mga sa mga munisipyo. Pero ito ay tinago, tinago daw sa D P W H allocation.
Ay, hindi, hindi. Hindi, hindi, wala yon. Wala yon. Kung meron, sinabi na sa akin. Well,
Hmm. Baka hindi ka kasali, ma'am, ha?
mm-mm.
Eh, joke lang.
<laughs> Gusto ko nga,
Pero meron kasi ka, ma'am,
Hindi in-invite si ma'am.
actually, actually, sa ano nga, sa, mm Hindi, actually, sa ano nga, sa Department of Budget nga ako nakikiamot.
meron kasi kaming ano, meron kasi kaming member.
Kasi sabi ko, m- may batas, sabi ko, that all municipalities are mandated to put up a senior citizen center. Ako.
Okay.
So, sabi ko, eto yung mga humihingi sa akin ng senior citizen center, eto, pwedeng ah, pondohan ninyo. Ako nang nakikiamot doon eh.
Mm.
K- Kasi kung meron yung pondo na yan, bakit ko hindi gamitin, di ba?
Oh. Pero ma'am, ano,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!